Hi guys, good morning. So atong lantawon ang niluto ni Dudong nga isda. So isakto na dahil siya timpla, guys. Ato sa ni siyang balihon. Balihon rag pinirito, magibali. So ato siyang takluban kay murag medyo kulang pa siya gamay. Tadan. Nag-init day ko diri sa tubig. So napalong na siya, guys, oh. Napalong na iyang siga, so nabukal na ni siya, ato na siyang ibuton. Dani di ko nag-init sa kuan heater, guys, kay ininit naman ni siya daan. Basta lang ni siya nga mainit gig ayo ba. Ato siya ibalik sa thermos kay si Dudong wa pa nakauli gikan nagpalit og kape. Gikan sa thermos, pagka man ibalik pa gid siya sa thermos. Oh, ingana ra siya, guys. Para dili kay mabugnaw ba, ako ibalik diri. Sa heater day ko nagkuan init kay para dali ra, guys. Ato siyang takluban. So karon mamisbis ta sa atong bulak diri sa sulod. Kaya among bulak una ay kwarta o puller. Kaya may rato ibisbis kay para dili istanan siya magawas-awas. Nandalag naman yung bulakan. Naa sa sulod ang bulak, guys, di pa gid siya kabunyagan. Oh, grabe ka mala. Mala pa kang rinjals ang iyang bulak. Charos. Siya bisbisan. Para di ko na siya matigok, guys ba. Bisbis ta sa mga pisi-pisi lang niya. So nara. Ato ning hipuson ang mic, guys. Naman natag bisbis sa bulak, so hipuson ta ning mic. Kagabi day ni kay nagsingeris din kagabi, guys. Wala man milingaw. Bored man kay among life, so nagsingeris mi. Nagsingeris bitaw, guys. Nga di among lingaw diri sa among balay. Pag wa milingaw, magkanta-kanta para malingaw. Balag yabag og tingog. O, di ba? So atong lantaw ng atong luto ni Dongski nga. So ako na siyang haunon, guys, kay para dili mamala iyahang sabaw na pa siya sabaw-sabaw gamay. Charan. So maghukad na dayon ko kay para ready na atong pamahaw. Pag-abot ni Dongski, mamahaw na lang dayon among luto. So mao din ning amo guys nga isda ang giluto. Kana siya, ihatag na siya sa tagiya sa nango sa isda. Tagiya sa nango sa isda. Kuan din siya nga isda iniwagan di ay ni kanang nangiwa gabi ang uyuan ni Dudong ba. So iyahan ning kuha. So kami ang gipaluto. Dayon naa din amoa din gitagaan din namo siya para makakaon pud siya sa iyang kuha ba. So nang kape nga gipalit ni Dongski magkape ta. Timpla na ta sa atong kape, guys. O di ba akong kape? Ang timpla sa kape murag sabaw ta. Among pitsil, guys, isugaw kapoy ng hugas. Para paraan na siya mga bayot.
Uy, bitangan na ito nagtalong.
Di ba? Di na ta problema sa atong tunawan sa atong kape. Mura nagsabaw atong kape. Butang siya hong. Ayahong Tupperware.
Limit ah.
So mao na among pamahaw, guys, na ami kato akong gibulad na isda ba nga tamban. So mao ni ang akong giprito. Kagahapon na ni siya nga pinirito, so wala siya nahurot. So karon masudan ta siya sa pamahaw. So with kape. So mga una ta, guys, mamahaw, mamahaw.
Okay.
Tadi ko kanila ako.
Ano naman?
Mga bata na. Kita dagan ng kaon nga isda. Kami nga adobong isda, guys.
Ano kay ang sabaw? Bulad oh. Mo ni atong tamban nga gibulad. Kita ra gibulad ana. Di siya parat. Mo ni akong isud-an kagahapon, hangtod kagabi, hantod karon, hantod lagi ni unya. Magpakailanman. Unsa daw? Di parat. Lami pa gani magbulad otro. Kaso lang, wa ko kwarta pa isda. Di siya parat, pwede sa nalanaon nimo. Hingkop dig kape nga murag sabaw. Daog ng pamahaw, guys. Inita na atong tiyan.
Ug diri ra ko taman sa akoang for today's video, mga guys. Thank you for watching. Bye-bye and God bless you all. Mamahaw tang tanan.